Hi, Stell! Welcome to Break Seven. We have seven questions for you so that your fans can get to know you better.
Hello po.
Kung may makaka-collab kang artist, sino yon and why?
Bruno Mars po. As a group po kasi talaga, isa siya sa mga artist na gusto namin makakollab. And personally, siya rin po talaga yung isa sa mga naging dahilan ba't po ako na-open lalo sa music po. Especially nung mga panahon po na nakikilala po siya. Tapos na-feel ko po na yung songs niya, sobrang bagay po sa boses ko. Kaya mas na-inspire po akong i-try yung songs niya, i-cover, and mag-try pa po ng maraming songs.
What type of music do you listen to?
Ako po talaga, I really love ballad songs. Kasi parang lumaki po ako sa typical na pamilyang Pilipino, talaga may karaoke sa bahay, tas yung mga magulang nagbibideo okay talaga every Sunday, mga ganun po. And yung parents ko po talagang, mga pinapakinggan talaga yung mga love song dito sa Pilipinas, mga O P M talaga. So growing up, yun po talaga yung nakuha kong mga songs talaga na kinalakihan. Kaya excited po ako maglaro minsan ng mga ano, yung mga game show po na all about music. Kasi alam ko po yung mga lyrics, mga ganun.
Ano-ano yung usually pinakikinggan nyo? Anong genre?
Lunes nang tayo'y magkakilala. Mga Sunday jukebox, mga music po, ganun. Yun po talaga. Pilita Corrales na mga kanta, mga ganun po talaga. Tas minsan po kasi, yung lola ko po kasi waray. So may mga kanta po akong naririnig na, ah, parang iba to sa pandinig ko. Pero lagi po pinapatugtog sa bahay. Yun.
Pero para sa'yo, ano ang best era sa music?
Nako, napakahirap. Para po sa akin ah, syempre two thousand po. Kasi mas dun po ako namulat talaga. Doon po ako mas naging open and naging exposed po talaga sa Philippine music.
Paano mo i-apply yung training mo ngayong uh, coach ka?
Dito po talaga sa Philippines yun. Dito po kami nag-training. Ang kinaibahan lang po, nasa Korean company kami. So parang may mga practices po silang in-apply sa amin na ganun daw po yung training sa Korea. So kami, dahil wala naman po kaming idea sa paano talaga yung totoong training sa Korea, talagang in-adapt na lang po talaga namin. Pero may mga time po kasi na pupunta kami ng ibang country. Like before, may mga nirecord kaming song sa Korea. And then last year po, nasa um, San Francisco po kami. Parang may nirecord din po kaming isang specific song lang po for Christmas. Yung mga ganong klaseng bagay po na ginagawa namin, ang dami po talaga naming napupulot. Hindi lang po lesson eh. Marami rin kaming nakikilalang tao na, alam po yun, nagmumulat sa amin at the same time, nag-guide kami sa kung ano na yung nangyayari sa ngayon. Nung na- nakapunta po kami sa iba't ibang lugar, may mga tao talagang, alam mo, magiging eye-opener. Parang, ah, ganun pala. So kung kaya niya, kaya ko rin pala talaga. So yung mga ganong klaseng learnings, nakakatuwa po. Marami kaming natututunan. And isa po talaga dun, Ay huwag kang matakot mag-explore na kung ano yung naiisip mong, tingin mong magiging okay sa'yo, subukan mo lang. Kasi hindi mo naman malalaman hanggat di mo po susubukan. So huwag kang matakot na subukan ang mga bagay na gusto mong subukan. Kasi minsan ka lang naman mabuhay, gawin mo na lahat.
What kind of mentor are you?
Ako po kasi gusto ko yung ako po yung klase ng coach na friends tayo. Pero habang nandito tayo na tinuturuan kita, gusto ko makikinig ka sa akin. Pero hindi naman po ako yung super strict talaga. Like, oh, pagka nandyan, syempre dapat makinig ka sa akin. Ayoko rin po kasi na parang yung talent sa harap ko, yung mapipressure siya na parang gawin mo to, gawin mo to, ganito, ganyan. Syempre bibigyan ko po siya ng time para magawa niya po yun sa sarili niya. Mga time na nagsastart ako, hindi naman po agad ako na parang gawin mo to, gets ko na agad. Syempre hindi po ganun. Binigyan po nila ako ng time para, alam mo po yun, sa sarili ko po matutunan, magets ko po over time sa sarili ko. Syempre, ganun din po yung gagawin ko. Bibigyan ko po sila ng time to grow or bibigyan ko sila ng time para magets po yung mga sinasabi ko. Hindi naman po kasi lahat fast learner. So we need time and space para magets po ang lahat. Syempre, chill po tayo.
Na-mention mo pressure.
Yes.
How do you handle pressure?
Before, syempre andyan family, friends. Eh, ngayon po, malayo po ako sa family ko. So pag nape-pressure po ako, I give time to myself, like quiet time, syempre prayers, napakalakas na parang minsan sasabihin ng tao pag sinabi sa'yo, magdasal ka lang. Syempre maisip mo talaga, pagdadasal mo wala. Pero nung nagagawa mo na parang ang laki rin pa talagang ano, ease yung nararamdaman mo pag nag-pray ka talaga. Kasi minsan wala tayong masabihan ng mga problems natin, wala tayong masabihan ng mga dinadala natin. Kasi minsan pag nagsabi ka sa friends mo, okay lang yun. Pero meron ka pa rin mga ibang bagay na hindi mo masishare lahat sa friends mo. So, syempre, kay God mo lang masasabi. Through prayers, talagang kahit papaano gumagaan yung pakiramdam. Yun talaga. Tsaka yun po talaga, importante rin yung time sa sarili. Kailangan mag-relax din, mag-chill. Gawin mo yung mga gusto mo, saan ka masaya, hobbies mo, ganun.
Favorite vacation spot?
Favorite spot? Um, actually, kami po ng family ko, dahil nga po, hindi naman po, uh, alam naman po talagang lahat na lumaki po ako nang walang wala po talaga kami ng family. And ngayon po na nandito na po ako sa career na to, ngayon pa lang po ako babawi sa kanila. And ayun po, napangako ko na po sa kanila na this Christmas and New Year, dadalhin ko po yung family ko sa Japan po. Doon po sa tita ko. So siguro yun na po yung magiging best Christmas and New Year namin family. Kompleto po.
Sama naman kami dyan.
Sige po, sama. <laughs>
Bakit Japan, like in particular?
Ah, nandun po yung tita ko po kasi. May family na po siya, may work po siya doon. And bihira lang po kasi siyang makauwi ng Philippines. And this time naisip ko, parang kaya ko naman na, parang yung family ko naman yung dadalhin ko sa kanya, parang hindi na po siya gumastos. Parang gano'n.
Bless you.
Thank you po, thank you.
At saka ang ganda sa Japan.
Yes po.
What should global Pinoys watch out for on The Voice Generations?
Para sa mga global Pinoys po natin na nakaabang at alam kong excited na para sa The Voice Generations, marami po kayong dapat abangan. Dahil hindi lang dahil ito yung first The Voice spin-off dito sa G M A, kundi dahil yung mga coaches din po, yung kaming apat, grabe.
Talagang iba't ibang henerasyon na pinagsama para sa show na to. Um, hindi namin nila-expect yung ganitong klaseng collaborations and pagsasama-sama namin. Pero ngayon pa lang po, nakakatuwa na and nag-e-enjoy na kami. And bukod po dun, syempre, yung mga talentong ma-discover natin dito sa The Voice Generations, napakarami po niyan. Uh, sana po masubaybayan nyo at abangan nyo rin po kung paano po namin huhubugin ang mga talento ng mga talent natin dito.